Hindi yan.
Isa-isa lang, isa-isa lang. Michael Aranja.
Meron pa bang upuan? Ha? Maluwang pa pala. Bye! Bye! Salve! Bye! Pagaling! <laughs> Ah, bye-bye!
Ingat po kayo.
Bye-bye!
Saan nilalagay ito? Bye-bye!
Bye-bye, Chen!
Bye, tita.
Ingat! Uwe, balik ulit. Oo, hayaan mo. Matagal tayo mag-ano, pag ano, balik nyo.
Ilunod ninyo iba.
Sige na.
Itong bag.
Ito, wag na, tapos doon. Kunin mo yung bag mo, be.
Bye, tita.
<laughs> Bebe. Pagbalik mo, matagal tayo.
Yeah.
Mm.
Ganyan yung jacket ng jacket.
Ingat! Love you!
Bye-bye!
Oo.
Ate, bye-bye!
<laughs>
Bye-bye, tita.
Tabi-tabi mo lang. Nasulatan ba yung karton?
Oh, apat yan na, apat. Ayun na.
Di kaya yan maano sa estribo yung manok? Baka mamatay naman. Baka pwede.
Doon sa ano, aircon.
Doon tayo sa kabila. Doon tayo sa kabila. Doon, bye-bye. Ingat kayo. Sabi kita kabila, Mena.
Uy, agad motor.
Saan?
Saan sila?
Hindi, yung number na yan. 146. Upper lines. Saan na sila? Ay! <laughs> Ayan sila. Saan si Vincent?
Basta upat sa tunan, Leo. Upat.
Oo.
Malingawan mo manok.
Baka malaglag ang manok.
Saan sila?
Ayan, oh.
Hey, madaling tumama sa 23.
Kaya nga ni, 23 Jess. Numero ni. Tayan mo ron ang gad. Ayan na, 146 Super Lines.